Good morning po mga kasari-sari store. Ayan. Wala tayong mga kumprada-kumprada ngayon. Ano kaya yung itatitle ko sa video ito? Pero guys, meron lang akong share sa inyo. Marami na yung ano dito sa aking tindahan. Ayan, oh. Oh, oh, di ba? Tingnan nyo. Ma, bungi-bungi na yung tindahan ko. <laughs> Wala nang laman yung tindahan ko. Pati yung aming gin. At saka yung aming bunso. Ubos na. Ubos na siya. Ubos na. Dalawa na lang yung natira. At saka yung aming sardinas. Ayan. Dalawang klase na lang po yung ating sardinas. Miga at saka Youngstown na lang. At saka wala na kaming mga corned beef. Ubos na rin yung aming corned beef. Ayan, ito na lang natira. Yung Lucky Seven, dalawa. Ayan. Ubos na. Marami nang wala dito sa aming tindahan. Tapos yung mga alak naman, ayan, wala na yung gin bilog. Ubos na yung gin bilog. Kapitan na lang yung nandito. <laughs> Tapos, yung ating mga emperador, ayan, yung emperador natin. Mm, dalawa na lang yung long neck. Ayan, dalawa na lang siya. Tapos, marami na talagang wala dito. Tapos yung aming pansit canton, ubos na rin yung pinakamabenta dito sa akin, yung extra hot. Meron pa naman yung Lucky Me, chili mansi meron pa. Tapos ayan yung Lucky Me, kompleto pa naman. Kalamansi, chili mansi meron pa naman dito. Hindi lang pa, hindi pa ako nakapag-display. Tapos yung mga dilata talaga guys, grabe, sobra oda. Tingnan nyo, mahawa na talaga siya guys. Tapos yung aming mga biscuit, ayan, mahawa na rin. Tingnan mo. Wala nang mga laman, oh. Wala na, wala na, wala na. Diba? Wala nang laman yung ating mga biscuit. Ubos na siya. Tapos, ano pa ba yung wala dito sa aking tindahan? Um, ubos na rin yung mga chichirya natin. Yung mga malalaki. Ayan, wala na, wala na, wala na. Mahawa na yung tindahan natin. <laughs> Pati yung ano, marami nang, marami nang wala dito sa aming tindahan guys. Kaya, nakakalungkot. Nakakalungkot at hindi pa tayo nakapamili-mili kasi binayad ko na naman yung benta namin. Binayad ko sa sigarilyo. At saka, ano, binili namin ng harina. At saka pumunta rin dito yung sulin. Binili ko muna ng sulin kasi hindi makapag-operate yung aming lumpiaan pag walang sulin. Kaya inuna ko muna yung sulin, yung mga dilata. Meron pa naman siya. Kaya yan, hindi lang muna tayo magbili-bili, di ba? Hmm. Hindi pa kasi ako na, na anuhan, nabigyan ng pabuya. Kaya yan, hindi, hindi lang muna po tayo mag-ano ngayon, mag, mag unboxing, unboxing kasi wala naman tayong i-unboxing kasi wala naman <laughs> tayong mga ano eh, kamot. <laughs> Ano, tika lang ah.
Ayan, kamot ulo muna tayo ngayon. Marami na talaga guys, mahawa na yung tindahan ko. Nalulungkot ako kasi mahawa na yung tindahan. <laughs> So, ayan po. Mahawa na. Buti pa yung mga kasari-sari ko dyan. Ma, ano sila. Masipag sila mag, mag-grocery. Oh, masipag rin naman ako mag-grocery. Kaso lang, ano, yung masipag tayo mag-grocery, no? Pero wala tayong i-grocery. Natutulog yung ano, ano natin, natutulog yung puhunan natin sa tindahan. Hindi gumagalaw yung ibang items natin, nandun lang. Tapos yung iba is nandun sa utang. Kasi hindi pa nagbayad yung ibang utang, yung mga pinapautang namin hindi pa nagbayad. Kaya nakatingga lang muna doon. Wala muna tayo ngayon mga bili-bili-bili, o diba? So, ano, pati yung mga kape namin guys, ubos agad. Diba namili ako nung isang araw? Tatlong tay, tatlo-tatlo. Ngayon, ubos na naman. Wala na kami blanca. Dun sa baba, oh. Wala na. Si baligay, si baligay. Baligay, tika lang. Hindi na ako nag-i-edit. Hindi rin na rin ako nag-i-edit-edit kasi nahahassle, diba? Direct ko na lang kasi itong inaano. Da-direct ko na lang itong ipopost kasi na, naano din ako. Naano na din ako pag ano, marami kami ngayong ginagawa dito sa bahay. Tsaka maraming ganap-ganap. Tsaka yung ano pala, yung hotdog kanina, nag-ano ako, nagkumuha na naman ako ng frozen food kasi ubos na yung aming mga frozen food. Kaya yun, halagang ano lang, sana ba yung resibo. So ito guys, oh ayan, dalawang libo mahigit. Hmm. Kita ba ninyo? two thousand fifty yung aking binayaran. Blair siya. Bahala kayo. Basta two thousand fifty yan guys yung ating binayaran ngayon. Kaya ayan. Kaya wala akong medyo na-i-up, medyo na-i-upload ngayon kasi hindi kami nag-grocery at mahawan na talaga yung tindahan ko. Ano? Pera? So, yun na nga guys. Inuna ko muna yung ano, yung, yung frozen food at saka yung mga load. Load ngayon. Load ngayon yung pinakamabenta. Kasi maraming nagpapaload. Di ba kasi uh, next ano, meron na namang ano. Mabenta sa amin dito yung load ng ano, M L, tapos yung Giga fifty, regular, ganyan. Kaya inuna ko muna magpa-load. Yung niloload ko dito is two K, yung Globe at saka Smart. Yan, inuna ko muna bago ako magbili-bili ng mga grocery. Yung load yung importante. Kaya ayan. Unahin natin yung load kasi sayang din. Mga ilang araw din ako hindi nakapagpa-load, diba? Kaya yung mga customer ko tuloy nagsilipatan na sa kabila, sa kabilang tindahan. Kaya inuna ko yung muna pagpa-load bago ako mag-grocery. Baka mamayang hapon yan, mag-grocery na ako. Pero yun lang muna yung update natin ngayon guys, no? Yun. Yung benta namin kaninang umaga is dalawang libo.
Binili ko ng frozen food. Tapos nagpa-load tayo. Kahapon. Dalawa, dalawa. Diba? four thousand na yung ating pinaload. Ayan. Mahalaga yung load sa tindahan. Ayan. Kaya unahin natin yung load. Yung mga delata at saka grocery pa. Pahuli na muna. O, sige, yun lang muna po guys. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo. At mga gusto nyong ma- ma-notify sa aking mga vlog, click the button below or bell. And subscribe na rin po kung gusto nyo mano, ma, ano, ma, masubay, subaybayan yung aking channel. Please subscribe and like na rin. Please like and click the button notification bell. Thank you for watching. So, yun lang po. Maraming salamat.